Ngayong araw mga kaagri, nagsa-side dress na naman kami o nagsasabog kami ng abono dito sa aming farm2 na kalamansi ni Jim. Ito sa likod ko. Naglalagay kami ng sulfate. Ito isang dakot sa puno. Yung inilalagay namin dito paikot sa puno. Sinasabog namin siya. Nilalayo lang namin ng mga 2 inches sa puno ito. Para naman na syempre hindi naman maluto ang balat ng kalamansi dahil sa synthetic na abono na ginagamit namin. Itong kalamansi namin, mag-aapat na buwan na to. At kahit papano maganda naman ang naging bulas. At hindi pa naman siya ganun kalago, pero maganda na po ang naging bulas na to. Every 15 days naglalagay kami ng abono dito. Pero ngayon medyo maaga-aga kami naglagay kayo, nasa 12 days lang yata buhat nung huli kami naglagay kasi nga mga kaagri, malapit na mag-abot itong ating baging na ampalaya sa itaas. Kailangan namin magkarga ni Jim ng abono agad para naman bago pa man siya masilong o makakubera ng mga sanga o baging na ampalaya, makausbong pa, makatalab pa yung abono, makausbong pa. Kasi kapag nalilima na yan, nawala na yan ng sunlight na pumapasok, medyo hihina ang pag-grow niya. Kaya kailangan magpabao na kami ni Jim dito kahit na lang nasa 12 days pa lang ang lumipas buhat nung huli naming pag-aabono. At ito naman, pagka mga isang buwan lang, wala na yung baging na ampalaya, bubulas na uli ito mga kaagri. Expected na namin yan, madidelay kami dito ng pagpapalaki dahil nga dyan sa intercrop namin ampalaya. Ganyan talaga mga kaagri. Pero saglitan lang naman yan, wala namang problema yan. Total kumbaga nakapagpabulas na rin kami kahit papano na ampalaya ng kalamansi. Yan o.
Dito sa farm 2. Itong kalamansi namin na ito, nasa 400 puno ito. At syempre, bago kayo magsabog ng abono, ano ba ang kailangan mong gawin? Syempre mga kaagri, bago kayo mag-abono ng kalamansi ninyo, ay maglinis muna kayo, mag-grass cutter muna kayo. Tulad nitong ginawa namin ni Jim. Pinag-grass cutter ko muna ito sa aking kasama o co-owner na si Jim bago kami nag-side dress o nagsabog ng ammonium sulfate dito sa 400 puno namin na kalamansi na may edad na kulang 4 na buwan. Yan, para hindi na kasama pang kumakain ng kalamansi yung mga damo. Para puro kalamansi na lang ang kakain ng abono. Yan, isang dakot lang. Matapang na to mga kaagri sa isang dakot para sa edad na 3 buwan at kalahati. Sasabog lang natin yan paikot sa puno. Ayan. Ganyan lang ang ginagawa namin. Kasi may anunsyo rin ng ulan ngayong araw. At pagka mamaya, kanina nga umaambon-ambon na nung nag-uumpisa kami. Mamaya hapon kapag ka naulan na to, lusaw na to, tatalab na to. Mga 2 araw lang kasi tatalab na to. Mabilis tumalab itong ammonium sulfate. Pero mabilis din mawala ang talab na to mga kaagri.